Ma'am, ano ho itong kwento ng inyong bureau na saan ba ho talaga sumakay at paano ho bumiyahe si Alice Guo papunta po dito sa Malaysia all the way sa Singapore? Ano ho ba ang record ninyo?
Yes, Manong Ted, mukhang na-confirm po natin sa back channels po natin na yung dating talaga ni Alice Guo in Malaysia was via Kuala Lumpur International Airport. Ibig sabihin, eroplano po siya dumating doon sa bansang iyon. And hindi gaya nung sinasabi niya na nila ni Sheila na small boat, big boat, tapos small boat ulit. Bukod po dyan, yung tatak po ng Sabah, Malaysia na nandoon po sa pasaporte ay nakumpirma din po natin na peke. Kumbaga parang panglito lang ito, Manong Ted, doon sa, na nakita doon sa passport niya. So it invalidates already half of her story na sinasabi niya na nagbangka sila papunta doon. And we're looking into the possibility na parang mas tumaas na yung posibilidad na sila po ay nagkaroon, ay lumipad sa isang private airstrip papunta po sa Malaysia.
Opo, lumipad sa private airstrip. Is it in Manila? Saan po ang kanilang departure? At anong petsa po ito, ma'am? Yung departure and arrival most likely po. Is it in Kuala Lumpur?
Yes, in Kuala Lumpur po. Sa tingin po natin, hindi po ito via Manila dahil or any major international airport, hindi po doon. Dahil inisa-isa po ng ating pamunuan lahat ng mga travel records, lahat ng mga flight manifest ng mga dumaan. It's unlikely that they used a major port or airport. Pribadong aeroplano. Inaalam pa po natin, medyo nagbaback na po yung mga tinitingnan natin. So hindi ko po siguro muna ma-share kung ano po yung mga initial findings natin. But yun po, mukhang eroplano po ang pamamaraan ng paglabas po nitong si Alice Guo at ng kanyang mga kapatid.
Anong petsa po ang record ng immigration o Malaysian authorities ng arrival po nila Alice Guo and company? Sino ho ba mga kasama niya doon po sa Kuala Lumpur?
Ang recorded po na kasama niya, ang nakikita po natin na kasama niya ay yung mga kapatid niya. Same din po dun sa minention niya na ni Sheila na umalis po silang magkakasama. Yung kanila pong arrival doon, hindi ko lang po hawak yung record ko, kung hindi po ako nagkakamali, 18, September 18 po sila dumating, but I will have to double check po nung record nila. But yun po, the following day dun sa pasaporte kasi nila, merong nakalagay na arrival niya allegedly in Kota Kinabalu in Sabah, Malaysia. So yun po yung napag-alaman natin sa authorities na peke po pala.
<clears throat> Opo. July 18 ang kanila pong sinasabi na totoong petsa ng pagpasok sa Kuala Lumpur, Malaysia. Fake yung Sabah entry na July 19, 2024, ma'am.
Yes, opo.
Opo. <clears throat> Okay.
Peke po yung sumunod.
Okay. Private plane po ito. Meron na ho ba kayong impormasyon kung sino ang provider nito?
Sa ngayon po, yun pa po ang inaalam natin. Na narrow down na po natin yung mga possibilities na yan.
<clears throat>
So ang kausap na po natin ngayon yung Malaysian counterparts to see kung anong aircraft yung sinakyan niya papunta doon. But siguro in the next few days or weeks, we would be able to shed more light on this very long telenovela ng storya po ni Alice Guo.
Okay. Okay. And then, kung Kuala Lumpur, Malaysia, ito na po yun. Lumipad sila ulit papunta ng Singapore. Ano na ho ito? Commercial flight?
Yes, lumipad na po sila doon and then from there, nag-Indonesia na po sila via ferry.
<clears throat>
So yun po yung naging ruta nila. Yun po ay mga recorded na paglipad. So kumbaga ang unknown natin ngayon ay yung in-between Philippines and Malaysia. So kung paano, ano po yung aircraft, but half of it we know already that they took the aircraft to Kuala Lumpur.
Sino po tumulong kaya dito kay Alice Guo para ho makaalis ng Pilipinas? Meron na ho kayong impormasyon?
Sa ngayon po, inaalam po natin yan, pero Manong Ted, hindi lang to isang tao, dalawang tao.
<clears throat>
We're sure na maraming tao ang tumulong sa kanya kasi yung mga piloto pa lang, bago po makapag-prepare yan, maraming makakakita. It's a concerted effort definitely ng hindi lang isa o dalawang tao upang matulungan siya pag-alis. Kaya yung sinasabi po niya na wala pong may alam, sila lang po, basta na lang sila sumakay ng bangka. It's really disproven already.
So pati itong Sheila, eh, nagsisinungaling sa kanyang testimonya. Kumbaga, ano po, ma'am?
From the evidence that we have po, yes, tama po kayo, Manong Ted.
<clears throat> Okay. Okay.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.